Siya lang nagapasay.
Tay, totoo ba kinakain mo to hilaw? Tay? Ano nay? Ito kinakain mo to hilaw?
Hindi, hindi, hindi sa manokit sir yung
Hindi na siya malugid formal, sir.
Pero ano nay, totoo nay, kumakain siya ng hilaw?
sakto.
Pinapasay mo ang hilaw na gatas? Ginapasay mo? Kape, ginapasay mo man ang kape?
Hindi na siya, sir, mga ako, sir.
Hindi na sa sir, magano sir.
Mm.
Hindi. Sino bangon kay may bisita ka oh. Dali na. Bangon na bla, ato bangon bla.
Ito si, ito na, ito na yan sila, di ba?
Oo.
Sige po, pwede ko bang makita sila?
Sino dali na. Dali choy, bangon bla choy kay maano sila choy sa imo choy oh. Kunan kanila choy, dali di choy.
Ayan sila, ito po yung dalawang matanda. Ito yung dalawang...
Oh, ari choy, dali di choy.
Ay, ma, ano, mayong aga.
Bangon bala choy. Oh.
Oo.
Oh. Dali bala tiyoy, bangon tiyoy, bangon.
Kumusta po? Kamusta?
Hindi ka maano sa mga tingog diri diri dampi tiyoy oh.
Ini sila, ano yung nakita ko dito na picture? Kaninong picture to?
Kungko di tiyoy oh.
Kaninong picture to?
Ha?
Kaninong picture?
Ilan ang mag-asawa, sir?
Sila pa ni sila ng mag-asawa.
Oo.
Oh, kita natin oh.
Yung binata pa sila.
Oh, wow. Ito wala pa silang ah, bagong kasal.
Oo.
Ano pangalan ni nanay?
Lilia.
Nanay Lilia, ma, ano pa pala, matalas pang pandinig niya.
Lilia.
Mm-mm.
Nakakarinig pa siya.
Lilia.
Kamusta naman po yung mata niyo po? Nakakita naman po.
Ah, ako.
Malabo na.
O da okay pa, okay pa.
Ilang taon na po si Nanay Lilia?
Natawa na siya sa 40.
Gapila ka na gani, Chay?
Sang singkwenta ko na tao.
1950.
O, 1950, ma
So, ano na siya? Nasa 74. 74, tama?
74 ba?
74 years old na siya.
Oh, sarang siguro.
Mm-mm. Si tatay naman.
Oh.
To, ano pa pangalan ni tatay?
wala mi mabali si Choy kano kung ano ni mo kay wala kami kabalo kung saan na tao si Tiyoy mo.
Oh. Kwarenta.
Eh, kamusta po kayo, tay? Kamusta po kayo?
Ano?
Ano po, ano yung ngalan?
Kwarenta. Salvador.
Ano, ano?
Kano?
Kano.
Eh, pila ka na, pila na, ka- pila ka na katuig?
Ano, balo.
Wala sa wala.
Uway man na sa kabalo sir, sa ila kinatawhan sir, ang iya
Juan.
Mm.
lang ni mga utod makabalo ang dito guro sa babaw ang mama ko ay
Um, sa
Mm.
ang makabalo sa ila
Salvador.
Di anong ilang, ah, anong, anong ginagawa nila dito araw-araw?
kinatawhan.
Ga- Dito lang talaga sila natutulog?
Oo. Oo.
Wala po kayong mga anak?
Wala.
Wala.
Mm, ganun, hindi sila nagkaanak, ganun.
Oo, hindi gid.
Sino pong mga tumutulong sa inyo, nagbibigay ng pagkain, paano po kayo nakakain?
Matagaan kami.
Ah, ginatagaan lang sila. Binibigyan kayo ng pagkain. Sino po mga nagbibigay ng pagkain sa inyo?
Oo. Mga utod.
Kapatid ni tatay.
Oo, kapatid.
Ako, sir, nag-supportar na sila.
Ah, ito si, ano, kapatid po.
Kuni ko Pidoy.
Nabalitaan ko. Totoo po ba na kumakain si sila dalawa ng noodles na hilaw?
Hmm.
Oo.
Oh, ah, ah,
Totoo?
Ara?
oh, ganito, ganito.
Oo.
oh.
Ayan.
Hmm.
Asa na isda nga?
Hindi niya maluluto.
Ito, ilaw po ito na noodles, Nike.
Hmm.
Kinakain niyo po ito, hilaw?
Ano?
Si si Tiyoy lang ang gakaon
Todo, sir.
Ah,
sir, si Tiyoy.
Na pasado sa hilaw.
si tatay. Ito, tay.
Hmm, siya lang nagapasay.
Totoo ba kinakain mo to hilaw? Tay? Ano, Nay? Ito kinakain mo to hilaw?
Hindi na siya malugid formal, sir.
Hindi, hindi sa manokit sir yung sakto.
Pero ano, Nay, totoo, Nay, kumakain siya ng hilaw? Bakit po kayo kumakain ng noodles na hilaw?
Sa akong grupo pagtanaw sir daw natamara na siya mag magluto sir.
Ah, ibig sabihin, wala siyang lutuan. Mayroon naman siyang lutuan dito.
Mayroon pero kuha na sir, mas ta- matamad.
Oo.
Tamaran na sa sir magutan.
Oh, tamad na, tamad.
Tamaran na sa sa mutigang.
Parang ayaw yun ng gumalaw, ganon.
Oh, dapat luto na yung binigay mo sa kanya.
Mm Sa kalusugan naman po, ano po yung nararamdaman nila? May mga sakit na po ba sila? Na kailangan ipapacheck up? Ano po? May sakit po kayo, Nay?
Anong sakit? Sulok-sulok.
Sulok-sulok. Tiyan mo. Laging kumakalam. Bakit ho? Bakit ho? Laging kumakalam?
Masakit.
Kasi gutom. Gutom. Baka ulcer po yan. Baka ulcer po yan kasi gutom siguro. Tumutulong na nagbibigay ng pagkain, nagluluto ng pagkain.
Ako.
Kayo po.
Oo.
Kasi ganito, meron po kaming ibibigay na mga pagkain. Dito kay Nanay Lilia at kay Tatay Kano. So, iiwan namin sa inyo, gano'n.
Okay, para luto na lang sir ang ipakaon ni
Oo.
Lul- Lulutuin niyo po.
bala sa ila sir kay kung hilaw. Oo.
Kayo po magluluto, tapos si ate datid nyo na lang po dito sa kanila.
Kami na lang kami na lang magluto.
Ah, sila na lang kung na maluto.
Kamu na lang maluto.
Gasuggest nga siya lang maluto para.
So, dito namin dat ibibigay. Dito namin da- idadalhin yung mga pagkain na ibibigay namin sa inyo. Pagka binigyan no, kita ng pera, ano pong gagawin nyo?
Iya.
Tay? Ano pong?
Why, why, why sa kinanglan kwarta.
Why? Oo, so si tatay, uh, hindi kita bibigyan ng pera.
Sakto na pagkaon lang gid sir. Oo, pagkaon lang gid sir.
Ito na, kailangan mo ng pera.
Eh, pagkaon.
Pagkain talaga.
Ah, pagkaon lang.
O sige, sa ngayon, bibigyan ko muna kayo ng pagkain. Tapos aalamin ko yung kondisyon nyo, ha.
Oh.
Okay? O, ito yung mga kapitbahay, yung iba dito kamag-anak na po nila. Ngayon, ito si Nanay Lilia, Lilia, at saka ito si Tatay Kano. Wala na po silang mga anak. As in, wala talaga. Hindi talaga sila nagbunga yung ano nila.
Wala.
Wala.
May mga adiptibo sila pero wala di wala dire.
Oo. Ah, may adopted sila.
Mm. Bali nakapangasawa ng ilang adoptive
Saan na po yun?
O, hindi na sila nag-ano, hindi na sila pumupunta dito.
to sa ano
Napakabuhi na.
Hmm, hindi na sila talaga bumalik sa inyo.
Hindi na sila dinadalaw.
Ilan po yung adopted nila?
Tatlo yan, yung ano, namatay na yung panganay.
dalawa, ah, tatlo.
So dalawa na lang, may mga pamilya na rin.
Dalawa na lang tapos, oh.
Pero mula noon umalis na sila, hindi na talaga bumalik.
Hindi na bumalik.
Pinabayaan na lang sila, di ba? Ngayon, ang nangyayari, yung mga kapitbahay nila, nagtutulong-tulong na lang. O, anong kaya nyo lang din, di ba? Kasi mahirap din ang buhay. So wala ka rin kayong kayang ibigay sa kanila na supply na as in talagang bigyan araw-araw na pagkain. So minsan na, wala, wala talaga sila makain. Kaya nangyayari, kumakain na lang kayo ng hilaw na noodles, tama?
Hmm, kung tagaan.
Tagaan kami.
Pinapasay mo ang hilaw na gatas, ginapasay mo. Kape, ginapasay mo man ang kape.
Wala ang makaano.
Hindi na sa sir mga ako sir.
Hindi na sa
Ako ginaan ko
Mm.
sir magano sir, hindi na nagako.
makaano sila ya kay ako pirmi ang gana di sila ya.
Ano nangakig sa kanpilitan mo sa pag ano.
Okay, sige, ganito na lang gagawin natin. Sa ngayon, mayroon akong ibibigay sa inyo. Ngayon, Nay, kung hindi mo kayang lutuin, huwag niyong kainin hilaw, ha?
Hmm.
Kasi mayroon namang tutulong na magluluto. Ito si ate, ano po pangalan niyo ate?
Giselle.
Ali,
Ate Giselle. Ito, maraming gatas, lagay mo dito. Tapos, biskwit, bigyan natin ng biskwit. Kumakain ka ng biskwit.
Maka.
Biskwit. Oo. Biskwit kita siguro yung malambot na mga biskwit. O sige, ganito mag-iiwan ako ng pera sa inyo dito. Bibilan natin sila gulay. Ate ah, bibilan mo sila ng gulay na para pang sabaw-sabaw nila. Siguro mada- maano na to makatulong to para mapacheck up si nanay. Baka may sobra pa to. Kung anong kailangan na emergency na gamot, bilhin nyo na.
Mm.
Mas coordinate nyo na sa akin kung magkano na gastos.
Mm.
Kaya lang naman na ibibigay ko sa inyo to kasi kayong tumutulong, di ba? Kaya pag ibinigay ko sa kanila to, mawawala to.
Mm. Mm.
Baka mamaya pasukin pa sila dito. So ipagkatiwala ko muna to sa mga kapitbahay na tumutulong naman talaga. So sa kanya may ibibigay, 5,000 pesos tay.
Hindi ni siya kabalo kung diin niya nabutang ah. Mm.
Ito 5,000, check up ni nanay.
Para pang check up, tag vitamins.
Pag may gamot na bibilin, ibibili na.
Mm. Mm.
Tapos, pagbalik namin dito, usap tayo, titingnan ko kung ano po yung nangyari, ano ba talagang sakit ni nanay, kung nakabili nga talaga kayo ng ano, ano. At magdadala pa ako kung sakali ng mga ano nila.
Mm, sige sir.
Ito, ano pangalan niyo, ate?
Giselle.
O, ate Giselle, 5,000 pesos yan para ano kay nanay.